Nga bilang chapter 30. Sinabi ni Moises sa mga pinuno ng bawat lipi ng Israel, Ito ang utos ni Yahweh, kung kayo'y mayroong panata kay Yahweh, huwag kayong sisira sa inyong pangako. Kailangang tuparin ninyo ang bawat salitang binitawan ninyo. Kung ang isang dalagang nasa puder pa ng kanyang ama ay mamamata o mga ay mamam, mamamanata o mangako kay Yahweh, nang naririnig ng kanyang ama at hindi ito tumutol, may bisa ang panata o pangakong iyon. Ngunit kung tumutol ang ama nang marinig ang tungkol sa panata, walang bisa ang panata nang nasabing dalaga, wala siyang sagutin. Kayaway sapagkat hinadlangan siya ng kanyang ama. Kung ang isang dalagang nakapanata o nakapangako ng wala sa loob ay magkaasawa, mananatili ang bisa ng panata o pangako kung hindi tututol ang lalaki sa araw na malaman niya iyon. Ngunit kung tumutol ang lalaki sa araw na malaman iyon, mawawala ng bisa ang panata ng babae at hindi siya paparusahan ni Yahweh. Kung ang isang biyuda o babaeng pinalayas at hiniwalayan ng kanyang asawa ay mamamanata o mangako ang bisa nito ay mananatili. Kung ang isang babaeng may asawa ay mamamanata o mangako, may bisa ito kapag hindi tumutol ang kanyang asawa sa araw na malaman niya ito. Ngunit ang panata o sumpa ng babae ay hindi magkakabisa kapag tumutol ang lalaki sa sandaling marinig niya ito. Siya ay walang sagutin kay Yahweh sapagkat tutol sa tutol ang kanyang asawa Ano mang panata o pangakong gawin ng babae ay walang kabuluhan kung tututulan ang kanyang asawa ngunit magkakabisa kung sasang-ayunan ito kapag hindi tumutol ang lalaki sa araw na malaman niya ang panata ng asawa may bisa ang panatang iyon ngunit kapag pinawalang bisa niya iyon pagkaraan ng ilang araw siya ang mananagot sa di pagtupad ng kanyang asawa ito ang mga tuntunin sinabi ni Yahweh kay Moises tungkol sa panata ng mga dalagang nasa puder pa ng kanilang magulang o ng mga babaeng may asawa na.